Mapagpalang Martes mga kalandas. Bukas ay Ash Wednesday na at Valentine's Day din. Sana ay nakapagdesisyon na kayo na sa simbahan na muna ang date. Date with the Lord ba? Upang magsimba at makapagpakrus sa noo bilang pakikiisa sa pagsisimula natin sa panahon ng Kwaresma. At upang makapag-fasting at abstinence, baka pwedeng pandesal na lang muna ang ating kainin pagkatapos sumimba. Tampok sa Ebanghelyo ngayon ang lebadura o yung yeast, ang pampaalsa ng tinapay. Ano ba itong sinasabi ni Jesus na lebadura ng mga Pariseo? Basahin natin at pagnilayan ang mabuting balita mula kay San Marcos, chapter eight, verses fourteen to twenty-one. Noong panahong iyon, nalimutan ng mga alagad na magdala ng tinapay at iisa lang ang tinapay sa bangka. Kaiingat kayo, ilagan ninyo ang lebadura ng mga Pariseo at ang lebadura ni Herodes, babala ni Jesus sa kanila. Nag-usap-usap ang mga alagad. Wala kasi tayong dalang tinapay, kaya niya sinabi iyon. Alam ito ni Jesus, kaya't sila'y tinanong niya, "Bakit ninyo pinag-uusapan na wala kayong dalang tinapay? Hindi pa ba kayo nakababatid o nakauunawa? Hindi pa ba ito abot ng inyong isip? Wala ba kayong mga mata? Wala ba kayong tainga? Nakalimutan na ba ninyo nang paghati-hatiin ko ang limang tinapay para sa limang libo? Ilang bakol ang napuno ninyo sa mga lumabis na tinapay? Labindalawa po, tugon nila. At nang paghati-hatiin ko ang pitong tinapay para sa apat na libo, ilang bakol na malalaki ang napuno ninyo? Tanong niya. Pitong bakol po, tugon nila. At hindi pa rin ba ninyo nauunawaan? Wika niya. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ang lebadura pala o yeast ay isang powder na sangkap sa tinapay at ito yung nagpapaalsa. Minsan nangyari, nag-bake ng tinapay ang anak ko. Hindi umalsa <laughs> dahil daw pala luma na yung yeast. Patay na yung mga microorganisms kaya wala na itong bisa. Eh ano naman ang pakahulugan ni Jesus ng kanyang sinabing, ilagan ninyo ang lebadura ng mga Pariseo at ang lebadura ni Herodes? Ito po pala ay isang babala sa mga maliliit na bagay na hindi natin namamalayan ay magdadala na pala sa atin sa malalaki o mabibigat na kasalanan. Ilang halimbawa, yung kaunting chismis na narinig mo lang naman, tapos naikwento mo kay kumare o kay kumpare, tapos ayun, kumalat na at ikaw ang tinuturong nagpakalat.
Isa pang halimbawa, yung simpleng biruan. Konting tagay, konting kantsawan, tawanan. Maya-maya, nagiging berde na ang kulay. Maya-maya, medyo malaswa na ang mga usapan. Pero nag-e-enjoy ka na at medyo lasing ka na rin pala. Isa pang halimbawa, yung may inabot sa'yo na balato, nakasobre, pa-thank you. At nang binuksan mo, aba, salamat, malaking halaga, makakatulong sa pangangailangan. Sabi mo sa sarili mo, okay lang naman, hindi naman ako yung nanghingi, kusang ibinigay. Pero sa susunod na linggo, nagulat ka kasi sinisingil ka na dun sa pabor. May pinapagawa sa'yo na illegal pala at nahihiya kang tanggihan dahil nga may tinanggap ka na. Yun pala yun. Lahat daw pala ng malalaki ay nagsisimula sa maliliit at kakaunti. Parang yeast o lebadura sa tinapay. Kaibigan, yan ang paalala ni Jesus sa ating lahat ngayong papasok na tayo sa panahon ng Kwaresma. Pakaingatan ang pagpasok sa ating mga puso at isipan ng maliliit na panimula o ugat o mitya sa mas mabibigat pang pagkakasala. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at share mo na. Ibahagi mo na ang mabuting balita sa iyong mga kaibigan.